Three, two, one.
Po.
Taga saan ka ba, Arjon?
Taga Bicol po.
So, ikaw ay isang single dad.
Single dad po.
Ibig sabihin nun, wala kang asawa ngayon.
Wala po. Hiwalay po.
Bakit?
Hiwalay po.
May matagal na.
Mga almost three years na po. Mag apat po.
Sino, ilan ang anak mo? Nasa iyo lahat?
Opo.
Nasa yung misis mo?
Nag-O F W po.
O tapos,
Na sabi niya kung magkakasala ba ako sa'yo, matatanggap mo pa ako uli. Siyempre para sa akin masakit.
tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya.
Yun ang tanong ko. Sabi ko, bakit nagkasala ka na ba? Sabi niya, hindi na siya sumagot.
Hmm.
Nag-umamin na siya na may karelasyon na siya. Hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay.
Ha?
Ano?
Sinama pa sa bahay niyo?
Opo.
Pilipino?
Pero nag, opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na baka pwedeng isama ko dyan. Kasi nga, ano, hihiramin daw yung bunso namin. Pumayag po ako.
Pumayag ka.
Hmm. Para sa mga bata, gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung ano, anak ko.
Pumayag ka.
Wala naman akong magawa. Kasi talagang kahit na ano bang sabihin ko, ayaw niya na eh. Pumayag na lang po ako.
So nakita mo yung lalaki.
Opo, pinapasok ko po sa bahay. Siya, kasi hindi po siya pumapasok eh. Tapos yung pinakilala po sa anak ko, masakit. Kasi nakakapanghinayang. Almost sixteen years po kaming nagsama eh.